Ang hot ni Papa. <laughs> Panoorin natin.
Uy, uy, sana all.
You know? <laughs> Safe ka na, tol. Nakagawa ka ng paraan para hindi na kayo mag-away. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga
Palong-palo si ate, tas ganun yung music. <laughs> Biglang napadasal eh.
Agoy!
Bato, bato, pick! Hala, uy. Di na ko, uy. Dayaan mo ko, uy. Di na ko.
<laughs> Siya pa ngayon yung madaya, ate. <laughs> Parang nagkakadayaan na talaga, ano?
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Kamusta ka na, pre? <laughs> Ito pala yung promotor, no? <laughs> Ang daming nagtatag sa akin, puro kabadingan. <laughs> Naglalandian pa kasi kayo sa tabi ng mga 40 anyos eh. <laughs> Shout out sa mga 40 na pero single pa rin. <laughs>
Patyakan kita mukha eh.
Ama?
Huli.
Aba? Aba?
Papa, huli ka. Biglang bisi-bisihan nung nahuli. <laughs>
Sana all.
Look how cute this cat is. So cute. How do you say cat in Chinese?
Pussy.
Well, I like pussy.
Gusto ko naman pug ka. Ano?
Sipa daw, coffee date ni. Anak ka coffee date, di ba?
Sa din niyo. Gapo mo niyo automatic, hulugan niyo na 5, magagawas ng kape diri oh. Bitagay ko 5 be. Hulugan na to.
Ori o 5, ari o 5. Sa ako pa ka mga ayo.
Kalibre na natin ka, dali. Uy.
Coffee date nga naman kasi nga lang, kailangan mo ng 5. <laughs> Te, masarap naman yung kape na yan, ha, di ba? <laughs> At least coffee date. <laughs>
Wow, Brad!
Now break your legs. Break your legs.
Tell 'em break your legs. Break your legs.
Mga tropa mong sinundo ka sa ospital, ano? <laughs> Inasarpe.
Gago!
Ôi, ngày dễ thương quá à. Mấy tuổi rồi?
2 tuổi rồi.
Cho chú đựng cái nha, chú sợ cái nha.
Oo, oo, oo. Oh. <laughs> Ibang pusa na yan, boy. <laughs>
Pussy.
Uy! Sana all. <laughs> Ang kulit. <laughs> Legit to mga tropa, legit na legit to. Alam mo yung nakasanayan nating mga Pilipino, yung pag panganay may bagong gamit, eh pinapamigay yung mga luma niya, di ba? Tapos pasa-pasa na lang hanggang sa bunso. Kaya kawawa yung bunso katulad ko. <laughs> Sa akin dati uniform, butas-butas na.
Kupal ka kasi. Baka kupal ka.
<laughs> Totoo to. Pag ano, pumupunta tayo sa mga grocery store, di ba may mga ganyan, may paging, pero hindi mo maintindihan. <laughs> Basag yung speaker. <laughs>
Okay, makas-makas mo na yan, insan.
Alam mo yung pinipilit kong kahit
Ayan. Naghahara na yan. <laughs>
Ang katotohanan nga sa kanya ka.
Grabe, na in love na si Inday. <laughs> Hinarana na yung pogi. <laughs>
Binabati ko po uli lahat ng tatanggap ng napaka-special award. Panindigan nyo na po yung pagiging Best Gastador Award of the Year. Meron pa pong susunod na Sabado para sa
Naku po, Manong Guard, maraming tatanggap ng award dyan. <laughs>
10,000!
Can I shoot my shot?
Mapapa-praise the Lord ka talaga dun, ano? <laughs> Kung ako yan, di ko napapakawalan yan, pre. <laughs> Yan ang problemang gustong gusto ko ng maranasan, pre. <laughs> Sa ngayon, puro coins lang muna yung nalalagay ko sa wallet. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Ano drink, sir?
Ano merong
Coke Zero Sprite ko lang. Coke Zero Sprite lang pala.
Coke na lang po.
Medium size?
Large po.
Ano ba? Halo-halo, crema.
Hindi yun.
Ikaw daw po, ate.
Uy. <laughs> Ganyan, tulungan nyo yung tropa nyo magka-jowa. Hindi yung ilalait-lait nyo. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Hi, Sean. Is that you?
Jane?
Hi.
Oh my God, it's been such a long time. How have you been?
Oh, I'm doing great. How are you?
I'm doing great. How's the company though?
The company's doing great too.
Really? I'm so glad to hear that. This is my girlfriend, Connie. Connie, she used to be my coworker, Jane.
You know what? She's so pretty, by the way.
I know, right? You know what? I am a very lucky man.
Aw, I don't want to bother you guys.
Oh, no, it's no problem.
Have a nice day. Nice seeing you.
Bye.
Bye.
<laughs> Alam na alam mo yung ugali ng jowa nyo. <laughs> Nakahanda ka talaga, eh, no?
Aga ako sa'yo.
Bakla yung papa niya. <laughs> Ang hot naman ng papa nyo. <laughs> Lang yung buhay ito kung ano tinatag nyo.
Ito po, sir.
Meron po kayong ano, drink carrier?
Sir, saan po tayo?
Kung mga akit, akit ka na naman.
Grabing to go yan. Ganyan ang drink carrier na gusto ko. <laughs>
Kapal ng mukha mo!
Ay! Ah, ba't yan? Yan ba? Hindi ba yan? Hindi, tumbler!
Laki naman ng tumbler mo. <laughs>
Hindi, wow.
<laughs> Nakapag-skincare ka na kaso nga lang inutusan kang bumili. <laughs>
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Hello?
We've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included.
<laughs> Ate, makakasira ka pa ng relasyon eh. <laughs>
Hindi nga!
Oo.
Ha?
Sinasagot na kita.
Uy.
Alin?
Tayo na.
Hindi ba kita nililigawan?
Ay, sabi mo nililigaw ko.
<laughs> Ate, parang ikaw pa yung nabasted ah. <laughs> Aray ko po.
Tanga talaga.
Ganda nun ah. Parang kay Lebron. Tangina sa akin, pamana.
Sumali ka sa pecho kaso nga lang ang dala mo si Godzilla. <laughs> Kuya, wag mo hayaang tumayan ha. Malas yan. <laughs>
Ako hindi pumunta rito para lait-laitin ha.
Aya. <laughs> Ay.
Sana all.
Yeah, sana all. Grabe si Totoy. Nag-Jollibee lang, na in love pa.
Sana.
<laughs> So paano ngayon yan? Paano mo sasabihin ngayon yan? Sir, pass this or I'll pass out. <laughs> Ba't kasi dyan ka sumakay, kuya? Papuntang US yan eh. <laughs>
Tarantado pala to eh.
Ano ba to? Graduate Mary Daniel cum laude. Tambay.
<laughs> Yan ang realidad. Kahit cum laude ka pa, kung wala kang trabaho, wala. Palamunin ka pa rin. <laughs> Welcome to the real world. <laughs>
Emotional damage!
What?
Ang lakas mo!
Lakas ah. <laughs> Grabe. Oy! Mukhang kagigising lang nilang dalawa ah. Oy, oy, oy! Hey!
Ang sexy naman ng beshi ko.
Layo!
Yeah, boy.
Layo namang pinagbuhat. <laughs>
Muntik ka talaga, mo.
Inday, Inday, wala din kaming tubig dito. Pakuha naman kahit isa lang. <laughs> Talaga naman, bigla akong nauhaw ah. <laughs> Kung ganyan lang yung nagde-deliver sa amin, ako po, hindi, kahit hindi pa ubos yung tubig namin, magpapadeliver pa rin ako. <laughs>
Wow, Brad! Comedian.
Saan babalis ka, Sap?
Oo, nagwawalis ko.
Ang ganda ng tama mo, Sap, ah.
Oo.
Sap, may tanong ako.
Oh, sige.
Anong bulkan ang pinakamalaki sa buong Pilipinas?
Vulcanizing shop.
Pinakamalapit yon, hindi pinakamalaki. <laughs> Maplatang ka lang, andyan lang sa tabi yung vulcanizing shop eh. <laughs> Malakas ka ng tama. <laughs>
Burger sa akin. Nay!
Ya paabot.
Oh, lul. <laughs> Malakas din tama nito eh. <laughs>
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Sakit nun. <laughs> Tinignan pa yung kutsara. <laughs> Ang lutong! <laughs> Hindi halata, hindi halata. <laughs> Gago.
Aray ko.
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy po tayong lahat. <laughs> Eto nga pala mga team, sana all natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single.
December na, magpapasko na. May jowa ka na ba?
Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa muka. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?